Alright, good morning! For today's video, meron tayong pamimigay na ibon. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel natin at sa Facebook page po natin, paki-follow at paki-share na rin po. Eh syempre, paki-subscribe po yung ating YouTube channel para updated po kayo sa mga bagong videos na ina-upload natin. So sa araw na to, ipe-flex ko po sa inyo para sa susunod po na pamimigay natin, may idea na po kayo at alam po ng lahat ng karamihan. Paki-share at paki-like po sa mga kamag-anak na malalapit po, no, mga idol, no, sa paglalapagan ko ng mga ibon na to. So, eto, ipamimigay po natin by hunt, bird hunt po tayo, bird hunt. Sa mga nanghihingi po, pasensya na po muna. I-challenge ko po yung mga subscriber and followers po natin. Kung malapit man po kayo sa area na paglalapagan ko, ay ipakishare po sa kamag-anak kaibigan na malapit po sa area na paglalapagan ko po. Ito po, no, mga sir idol, no. Bali ito, sa isang lapagan po natin, maglalapag po tayo ng dalawa. Isang kakatail, isang pares dito na African, ang gender po natin pamimigay. So ayan. Kaya tangkilikin nyo po at pakipollow po ang ating Facebook tsaka YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo para may chance po kayong manalo at makamit po itong mga ibon na to. So eto, may emerald po tayo dyan tsaka pearl. Galing po kay Boss Dante tsaka kay Sir Arnold. Yan, maraming salamat po sa mga nag-sponsor po na ito ha. Ito po sponsor po sa atin to, kaya pamimigay po natin to mga sir. So eto, meron tayo ditong aqua, antabay po kayo. Ito yung pong final stage po natin sa pamimigay po natin. Aqua split dilute po yan. Kaya eto, antabayanan nyo po ito para sakali ito po yung pamimigay natin. Abangan nyo na lang po. Yan. Bali ito, flex ko lang po sa inyo para may idea po kayo sa mga ilalapag po natin ng mga ibon. Kaya yon, sana patuloy po natin tangkilikin at suportahan po. Shoutout po pala kay John Crisostomo, hindi ko po lahat mabanggit, pati kay Felix Sander. Yon, na taga Las Piñas. Maraming maraming salamat sa patuloy po na sumusuporta. Shoutout po sa lahat, hindi ko man po kayo mabanggit. Sa mga buyer at mga nagpapasabay sa atin na nagtitiwala sa solid supporter natin. Maraming maraming salamat po sa patuloy po na pagtangkilik po sa ating channel, sa mga pagtitiwala sa pasabay po at deliver po natin. So ayan o, yan, sipatin nyo na lang po yan mga idol. Napakaganda ng mga ibon na ipamimigay po natin. So ayan, mamimigay tayo, kaya antabay po kayo ha, mag-update po ako ulit kung kailan at anong araw po tayo maglalapag. So ayan, lapagan na naman tayo ng ibon, no. Kaya ayun, no. So ayan, sa mga nagtatanong sa akin kung anong tiyanggihan sa Bocaue, every Friday lang po.
Sa Malabon naman po, Sunday at saka Saturday, Grotto Sunday. So, yun. Kaya eto, malaking chance po na makakuha po kayo ng mga ibon na ilalapag po natin. So, yun, no. Sana lagi po tayong tumangkilig at sumubaybay po sa ating mga ginagawa pong content video. Nakakatulong ako at nakakatulong din po kayo sa akin. Magtulungan lang po tayo mga Sir Idol para patuloy po natin to ipagpapatuloy yung ganitong mga pagbibigay po natin ng update tungkol po sa mga alaga natin mga ibon. Kaya maraming maraming salamat. God bless po sa inyo lahat and good luck po. Lagi po kayong mantabay. Pakishare po at paki-like. God bless po sa inyong lahat. Thank you.